Ito po yung frontage niya. Simula po dyan, padiretso po hanggang doon. Diretso po yun. Sa dulo doon, frontage. Pero ito, 3 meters itong iwa-wide. So ito, magkakaroon daw po ng extension pa ito ng 3 meters. So ang frontage niya simula doon, tas diretso pa doon. Yung bakod na nasa poste, hindi po yun.
Hindi, hindi.
Dito lang.
Sa may styro na yun.
Ayun, yun ang kantuhan.
Ang kantuhan lang niya ay yung styrofoam. Kulay brown na yun.
Mga less than 50 meters yan.
Okay. Nasa 50 meters na po.
More or less na 50 meters mula dito. Hanggang doon.
Ah, sige, 50 meters ang frontage.
Beach pati dito, dito yung beach.
Sige po, tara sa loob naman.
Yung dinaanan natin eh.
Tapos mula dyan, diretso na yan.
Oh, itong may bakod. Yun naman ay overlooking na dagat po, ano. Ito ay kasama na po sa bilihan. Ito yung ano niya.
Yan, pinapasama ko na sa bentahan yun eh. Yung bayan. Wala naman doon sa kantong yun. Padiretso na doon, sa Mahogany.
Hanggang mahogany naman po.
1 hectare ito nasa bungad.
Okay po. So ito po ay tatlong titulo na binebenta.
Tatlong titulo, dalawa na ano.
Ito ay isang hektarya. Tapos another dalawa po doon na magkadikit.
Pero pinag-isa na yata nila ito.
Opo. Isang bentahan na po lahat.
Oo.
Ayan. So ganyan pong style ng lupa niya.
Mula naman doon sa diretso rin, hanggang sa Mahogany yun.
Sa mga mahogany po ang harang po. Yung mga mahogany na yun. Sige. So wala na lang talaga siyang produktong niyog. Kukunti na.
Yung mga bagong tabas ko ito, kaya lang tumaas na ang ano.
Sige.
Mula naman dito, diretso na yan, papunta roon.
Straight. Ito yung ng 1 hectare.
Boundary na sa
Tapos ito yung kasunod naman. So ito pala yung boundaryhan po ng 1 hectare simula do sa kalsada papunta dito. And ito naman yung isa.
Ganda ng overlooking dito.
So yung poste ng kuryente dyan.
Dire-diretso yan mula doon. Ayun. May nasasakop doon na tatlong punong niyog na ano, yung pasukat nila. Tapos may mga tulos na dyan, may bakod na yun.
Okay po. So si tatay yung nag-guide sa atin dito. Siya yung caretaker po. So yan po yung dagat na overlooking dito. So yung kaganda nitong property.
Wala naman doon sa kawayan na yun, dire-diretso yan hanggang doon.
Yung malinis mong yan.
Oo, yung may bakod na, may kawayan na yun, may bakod na yun, kawayan.
Okay po. So ito po yung pinakamaganda po dito sa property. Yung overlooking pong yan.
Ah.
Tinuturo na sa atin yung bawat pagitan ng property.
Yung may kawayan doon, ano?
Opo.
Diretso yan hanggang doon.
Ay, paano yung may bakod na yan?
Yan ang hangganan. Mula doon sa kanto doon, papunta dito.
Ay, yung kantong yun. Punta dito. Bukod na yung ibang may-ari niyan.
Iba na yung may-ari niyan.
So ito naman, yan yung overlooking niya po. So yan. Ang dagat.
Tapos ito yung muhon uli, papunta naman doon, dire-diretso na uli yun.
So may nagmuhon po dito. Ay, ito may muhon. So bagong sukat po kasi ito. Pag ganun to. So bukod itong may-ari nito. So ito yung sa atin. Yan, sakop yan. Yan yung overlooking po yan ng kabayanan po. Ganda ng overlooking nito. Oo. Ganda pa po. Sa yan pababa na yan. Yung kalinisan po.
Ikutin ba natin lahat?
Ah, kahit dito lang siguro na po.
Tapos yun, diretso na yan doon. Hangganan, may hangganan na doon.
Padiretso na.
May mga boundary naman yan doon.
Ah, okay po. So yan ho. So naghanap ng overlooking. So possible na balikan ko ito. So ito po yung source ng tubig niya.
Eh, hindi ko naman gagawin dito.
So yan.
Dito.
Yung source ng tubig niya. So dito yung malalim yan. Sa lang kabuuan po.
Hanggang doon daw yun sa may ano na yun.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.